Bawat espiritung dumating sa salita ng tao, negatibong salita noon, and sa pang-aabuso, umalis na ngayon. Maging malaya ka. Salamat, Jesus. Purihin ang Diyos. Hindi tayo matitinag dito sa 5F Church. Ipagpapatuloy natin ang gawain ng Diyos. Anuman ang gawin ng dyablo o ng sino mang tao laban sa atin, patuloy tayong gagawa para sa Diyos ng may galak at buong puso, may tapang at lakas ng loob. Babantayan natin ang ating puso. Iingatan natin ang langit sa ating puso at patuloy na magiging sisidlan ni Jesus, naghahatid ng kanyang kaharian. Patuloy tayong magkakalat ng mabuting balita. Patuloy tayong magpapagaling sa may sakit. Patuloy tayong magpapalayas ng demonyo.
Ang nanay ko ang pastor ng aming simbahan. Gusto ko sanang ipagdasal niyo na lumago ang aming simbahan para maihatid ang biyayang ito sa Las Vegas.
Nakikita ko na dinala ka ng Diyos dito para gumaling at tumanggap ng impartasyon dahil nakikita ng Diyos na maaari ka niyang gamitin dahil sa iyong puso, ang iyong mapagpakumbabang at dalisay na puso. Naway kumalat ang kapangyarihan ng Diyos sa iyo at maantig ang marami sa Las Vegas.
Hallelujah! Hallelujah!
Binibigay namin sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian, Jesus. Salamat sa iyong kagalakan sa aming buhay dahil ang kagalakan mo ang aming lakas. Amen.